Wait lang.
You got this.
Ay.
Ayaw.
Sorry.
Yung iba lalaki na.
Teka lang, nangalay ako. <laughs> Wait lang, bebe. I'm so nangalay. Dito nga tayo sa kabila. Meron kaya?
Ma, doon, doon, no? Ma, ma, ma. One, two, three, four, five. Five na mangga.
Ito, ito, ito. Ate, ito.
Ako na.
Bitawan mo kasi yan, tapos abutin mo dahil. Bitawan mo kasi yan, ano, put it down, tapos oh, abangan mo. Oh. Lumapit-lapit ka doon.
No, mama, bakit bumalik sa akin ito?
Okay lang eh. Pa paano ka matututo kung hindi ano? Ay, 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 ano sa kamay?
Mama, eh!
Hindi yan, hindi yan.
Stop. Stop.
Dito, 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 dito. Ayun oh.
Ah! Ow! Kadiri!
Lumaki daw sa farm, tita, tas kadiri.
Ano yan? May, may, poops?
Meme, hindi yan.
Ayan, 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 ayan.
Eto!
Punasin mo, ayan mo na sa damo. Punasin mo yan.
Hindi yan poop, tita.
Ano yan?
Eh.
Hugasan na lang mamaya, ma. Eh, eh.
Lumaki daw sa farm, <laughs> kadiri.
<laughs> Tapos paano nadidiri?
Madari!
Kaya nga.
Sorry.
Ay, tita, kulong ka na agad eh. <laughs> Hindi ka na agad papaniwalaan.
Ay, Your Honor.
Lumaki tayo sa farm ko, no? Magulo.
Hindi naman ako lumaki sa park.
<laughs> Pwede nga. <laughs>
Hindi nga.
Tapos nadidiri.
Pilipino ka ba talaga, tita?
Oo, Pilipino ako.
<laughs>
Wala po.
Pinanganak po ako sa ano, ito confirm ko po muna sa aking abogado. Alay ko nangangalay na ako. Wait a minute. Sige, kaya mo ba? You sure? You can do it. Okay.
Really?
Dali, dali, dali.
Ay!
Mama, eh!
<laughs> Ah! <laughs> Lumaki sa farm, wala, wala pang nasasaubot na mangga, tita.
Ginala ko yun. Ala,
<laughs> Hello.
sandali lang, sandali lang. Take two, take two.
Take two, take two. Cut!
Sandali lang. Lumaki ako sa farm.
<laughs>
<laughs>
Sabutin mo, tita.
Okay. Asa na?
Maymay!
Kumaano, kumaano.
May may, may may, ang tagal <laughs> gumagawa ako ha.
Hindi naman ako nakalumuha kayo sa farm.
<laughs> Ay, ay, tita, anak ko yan, ba't hindi daw lumaki sa farm? <laughs> Ulit.
<laughs> Lumaki yan sa Japan. Oh. Ayaw magpakuha pa nito.
Wala pa naman.
Sige na, magpakain ka na.
Ano?
Ayan na.
Minsan-minsan lang naman eh. <laughs> There, there.
Ano, mama, ako na hihila.
Dali, dali, dali. Ay, ano?
Ah, nasabat.
Ay. Tuwang-tuwa sa galak eh. <laughs> Oh, lumaki ako sa farm. Makatch ko yun. Ha?
<laughs> Isa lang naman.
Ay, mama.
Oy, dalawa, no? Ayun, marami pa nagsasabi. Oo, nakatago lang. Ayun, oh, ayan. Tessa, baka talbugan ka, ha? Ay. <laughs>
Tita, lagyan mo music ta.
Ha?
Lagyan mo music.
Ayun, ayun, ay, aray ko! <laughs> Aray!
Ayan, tita, sinabi mo baka ako maanuhan kasi ikaw pala.
Oh my life. Ouch na. Ayun. Ayun, kay Lesa.
Desa, desa, hawak, hawak!
Ay! Ayan. Ay, maliit. Pero, um, pero kunin mo. Kunin mo, kunin mo, sayang yun. Doon na gumulong.
Ah, wag na, sabi mo na.
Wag na, May May, wag na. Tita, wag na. Wag na, wag mo. Ano yun dyan?
Bakit ba?
May tae. <laughs> Hindi yung cat litter.
Tatlo, tatlo.
Doon kayo nagtatapon.
Oh, ay, ay, sayang.
Oh! Oh.
Cut.
Desa, desa, dali.
Cut, cut. Ayun.
Tita, baka naman malamog.
Ay, syempre, ganun talaga.
Hindi yan, hindi yan.
Hindi, ay, ay.
Manlanggam!
Na.
Ohio, Pinas. Ayan, oh. Meron pang bunga yung ating mangga. Ayan. Masulit ang ating panahon. Mm. Ayan, tanim kong santol. Tanim kong mangga, guyabano. Ayun yung kalamansi. Yung aking bahay. Yan, may kapitbahay na rin ako. Sa tapat ng aking ano, bahay. Ayan. Mm, sige, shoot mo ate. Mm.
Ayan yung kabilang mangga, wala nang, walang bunga. Ayan. Yung tanim-tanim ng kapatid ko, oh. Meron siyang ano, meron siyang small farm. Kaya lang mga payat na. Ayun, oh, may salay. May tanglad. Bayabas, at saka, anong tawag?
Mami, hugasan ko ba ito? May nakadikit-dikit pa. Ayaw matanggal.
Ano yun? Yung luyang, bili, uh, black ba yun?
Yung ihi kasi nila. Ang dami.
Pula? Hmm. Ayan, meron siyang,
Hindi ko tina...
Ma.
ano, nasi. Ayan, San Francisco. Tapos may bunga na yung golden coconut.
Ay, no, matagal.
Ayan, ayan. Ilang kamal taas natin.
Yung kinakain namin ni nanay.
Hmm. Ano yan?
Yung, yung
Wala ata. Rambutan, walang bunga. Hindi tag-rambutan ngayon eh. Ito pa yung isang puno na tinanim mo.
ito.
Ayan. Ang daming pinatay na puno dito. Yung saging. Ayan, sa gilid ng aking bahay. Oh. <laughs> Parang jungle ang aking bahay. Ayun oh, sarap oh. Ang daming bunga ng mangga.
Banana.
Mm.
Ay, no, yung may banana.
Mm. Banana heart. Ayan, oh, banana heart. Hmm.
Ito, ano, sabi.
Hindi ka na, umiyak ka ba?
Yung sa atin, yung sa atin yun ah.
Alin, alin?
Ayun dun. Nangunguha kami ng kay, kay nanay dun.
Ano ko? Ay, hindi yan, hindi yan, ano?
Hindi yan. Ayun na.
Bayabas?
Ayun, bayabas. Kalimutan ko palagi.
Hmm.
Sabi ni nanay pala.
Ay, may panungkit tayo. Mangunguha tayo ng mangga.
Yeah.
Ayan, bagyuhan, bagyuhan. Sana naman pag-uwi natin ng Japan ay wala ng bagyo. Hmm.
Buntis Chloe.
Sino nga man yan, Chloe? Si ano? Si Chucky?
Ha?
Si Chucky ama niyan?
Hindi, hindi ko po alam.
Hmm. Oo, sarap ng mangga. May mga kanain na sa taas. Oh. Ayan, oh. seventeen years na nakatayo ang aking bahay. Oh. seventeen, eighteen years. Ah, seventeen years.
Ayan. The coconut nut is a golden nut. Ay, masarap talaga sa probinsya pag ganito yung ano, fresh yung hangin. Hmm. Si Chucky, Chucky, baby. Baby! Uy! Chucky, baby! Ang dumi, oh. Kasi gawa ng bagyo. Kahit magwalis ka, ayun na naman. Dumi na naman. Amo mo nang matambak yung dumi, tsaka na lang linisin pagtapos ng bagyuhan. Ah, diba? Yung mangunguha tayo ng mangga.